Nakita ko na po sila. Nakamayan ko na rin po sila eh, no, mga pre. Ang problema mga pre, hindi ko nadala yung aking cellphone. Kaya patay. Hindi rin ako nakapagtanong-tanong sa kanila. At wala rin akong picture sa kanila. Pero bukas mga pre, babawi tayo bukas. Dadalhin ko yung cellphone ko. Kanina po kasi mga pre, no, fifteen minutes lang yung break time, coffee break. Eh, konti na po yung oras. Alanganin na po, malilate na po ang bida. Kaya nilapitan ko na lang po sila at parang meet and greet lang mga pre, ginreet ko lang sila. Winelcome po natin sila dito mga pre, ano. At least na kahit pa paano na-appreciate ng mga kababayan natin na maalab yung pagtanggap natin sa kanila mga pre. Ay, sayang, wala akong picture sa kanila. Pero sila mga pre, naka-picture sila mga pre ha. I-ano nyo rito, i-post nyo rito mga pre. Baka naman mga pre. Ayan, araw ng Biyernes po ngayon. Yung traffic na naman. Susunod tayo ng mga bata. Pero bukas mga pre, Saturday, may pasok po kami. May overtime po kami. Okay lang yan. Medyo malaki naman ang sasahurin natin sa susunod na cut-off mga pre. Kasi nga may Saturday. one point five po kasi yan eh. So kung twenty-four point six po ang aming ano, twenty-five ka muna, one point five yun, mga ano po yun, ah, mga nasa thirty-five, thirty-four ang per hour po namin. Not bad po. eight hours po kami bukas. Okay lang, wala namang gagawin sa bahay eh. Eh, nakapagpahinga naman po kasi nung ano, nung Tuesday dahil nga holiday nung Tuesday. Ayos lang. May pasok kami ng Sabado. Total, meron pa namang meron pa naman kaming Sunday. Sa susunod po kasi ng mga ano, sa susunod po na linggo, meron na naman po kaming long weekend, yun po ang sabi nila. May long weekend na naman po. Ayos na naman, meron na po kami tatlong araw na walang pasok. Ano pa sasabihin ko? Wala na po akong sasabihin eh. <laughs> Yun lang po eh, no. Ah, maghihintay lang po tayo ng ano, magandang pagkakataon. Ma-meet po natin yung mga bagong dumating eh, no. Baka bukas po sana matsambahan po natin muli sila. Once po kasi na-late kami, natatanggal po yung ano namin, natatanggal po yung bonus namin, ganyan. Yung bonus po kasi rito, eighty dollars per person. Kaya kung malilate po kayo, tanggal ang bonus mo. Hindi naman basta matatanggal mga pre, mawawarning ka pa lang. Tapos mga pre, ano, may nakita ko sa comment section, ang sabi, ano daw ba ang agency ng pork carcass and beef carcass. Ang pareho lang ang agency, katulad po sa amin dito eh, no? Ang agency po namin dito ay I S O, Magsaysay Global, uh, Venture Management. Ngayon mga pre, kung tatanong mo sa mga baka, ibang lugar po yun. Basta dito po sa Manitoba, mga baboy lang po kami. Maple Leaf, iLife, baboy lang po ang product, product ng mga yan. Pero kung dating sa Alberta mga pre, nandyan si Cargill, nandyan si J B S mga pre. Si Maple Leaf ang si Maple Leaf pre, ang ano pala niya, agency niya ay ano eh, staff house. Pero si si Cargill mga pre, dati dati po ano sila eh, yung Cargill, mga baka po ang produkto nila, di ba? Ang agency po nila dati Golden Horizon, ngayon po nag-switch po sila sa Magsaysay. Tapos si ano naman po, G B S. Si J B S pre, hindi ako masyadong sure eh, no? Pero ang alam ko staff house din si J B S mga pre.